Magandang hapon, may binaba tayo ngayong Rusi 125. Ang pinakasira niya ay yung transmission niya. Bumigay kasi yung pin bearing o stick bearing ng counter shaft. Kaya tuluyan napudpud yung ihi ng kanyang counter shaft. Kaya ngayon pinalitan natin, inasimbulan natin. May isa pa isang issue na kailangan nating ayusin. Isa pa sa mga issue nito ay yung matigas na kambyo. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan na natin. Para palambutin natin bago natin buuin, isa sa rinereklamo ng customer ay yung matigas nga na kambyo. Ito, yan. Itong pag-shifting niya, primera. Yan. Matigas siya. Yan. Napakatigas. Up, up. Ito, kwarta. Yan. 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 Tigas. Tatanggalin muna natin tong selector. Yan. Isa sa dahilan kung bakit matigas yung kambyo nitong ganitong mga TC 125 Macho o Rusi kasi ito, matulis tong selector niya. Kaya yung stopper cam, nahihirapan siyang umikot dito kasi masyado siyang matulis at mataas. Kaya yung pag-ikot nito, parang hindi siya diretso. Kaya isa sa paraan kung paano natin mapalambot yung kanyang kambyo, pag-shift ng kambyo, babawasan natin tong matulis na to. Itong mga matulis nitong mga selector from first gear to fifth gear para okay yung ikot nitong stopper cam. Right, babawasan muna natin. So ayun, nabawasan na natin. Yan, ganyan lang. Binawasan natin yung pinakatulis niya para madali ditong umikot yung kanyang stopper cam. Kakabit na lang muna natin. Alright. Alright, titestingin na natin. Yan. Neutral. Primera. Segunda. Tercera. Cuarta. Quinta.
Tercera. Segunda. Primera. Neutral. Okay na siya. Malambot na siya mga lods. Babalik na natin.